Kim Chiu! Kim Chiu! Trending Kim Chiu!
Congrats, Ate Kim!
Naging bunot agad ng Showtime family si Chinita Princess Kim Chiu ngayong araw sa It's Showtime May 15, 2024. Sa pagbabalik nga ni Kim Chiu sa naturang noontime show ay tila namiss ng mga host si Kim Chiu. Kaya naman agad itong inasar ni Jhong Hilario. Biro ni Jhong Hilario kay Kim Chiu, "Na-miss natin si Kim. Batiin naman natin. Alam nyo, isa sa nagpaaliwala sa akin ngayon yung napanood ko sa TikTok." Gets na gets naman agad ng kapwa host ni Kim Chiu ang sinasabi ni Jhong Hilario, dahilan para gatungan nila ang pang-aasar sa aktres. Ayon kina Bong at Ogie, ano ba yun? Sample, sample. Hindi naman naipinta ang mukha ni Kim Chiu sa pang-aasar sa kanya ng Showtime family. Matatandaan kasi, nakalat na kalat sa TikTok ang viral kissing scene nila ni Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim. Dahil naman dito ay napapromote na lamang si Kim Chiu ng What's Wrong with Secretary Kim at sinabing, "Ikaw talaga, Kuya Jhong." Sa kabilang banda, hindi pa dito natapos ang pang-aasar ng Showtime family kay Kim. Dahil sa dulo ng opening kanina ay sabay na sabay na kinongratulate ng mga host si Kim Chiu. Takang-taka nga ang mga KimPau fans kung bakit nila kinokongrat si Kim Chiu. Anila ay baka pambubuking na naman ito ng Showtime family sa estado na meron sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Gayunpaman, gaya ng palaging sinasabi ng KimPau fans ay mabuting ibigay na lamang kina Kim Chiu at Paulo Avelino ang privacy na hinihingi nila. Dahil at the end of the day ay aamin din ng dalawa kung ano talaga ang tunay na estado ng kanilang relasyon.